Magandang araw mga boss. Palitan natin tong ating back camera. Ayun oh. Mayroon ng yung, yung lente niya, maba, ano na, tawag dyan, malabo. Naka-on na siya. I-reverse natin para makita natin yung camera. Papan pala ang brake. Ayan, reverse. Oh, hindi na. Ayan. Oh, kita niyo yan mga boss oh. Malabo. Mayroon na kasing lamat yung kanyang lens. Ito yung ipapalit natin na bago mga boss. Marami siyang L E D na ano, maraming L E D na nakapalibot sa kanya. Maliwanag to paggabi. Tingnan nyo itong luma natin. Ayan oh. Apat lang na L E D yung nasa kanya. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ito, nakapalibot ang L E D sa kanya. Ito yung connection niya mga boss. Yan. Testing muna natin kung gagana ba itong ating nabiling bago. Palit natin. Ito lang naman ang gagawin kasi may nakaabang na ng mga wire. Nakalagay na siya. Kaya hindi na tayo magwa-wiring. Kaya kaya lang natin itong i-D I Y. Ayan o. Naibalik na natin yung wire. Tatry na natin to kung gagana ba itong camera na ito. Yan, siya na ang nakakabit dyan. O, ito na ang nakakabit. Try natin. Yan. At ating i-reverse kung gagana ba. Pag hindi, hindi na natin itutuloy ng palit. Yun. Ayun, gumana. Kung nakikita nyo mga boss, malinaw. Malinaw na malinaw yung ating camera. Teka lang, parang baliktad yata siya. Tingnan natin, bakit parang baliktad yung kanyang ano. Ah, kaya pala. Baliktad pala yung nakaano pala siya. Nakabaliktad nga pala talaga siya. Kung titingnan natin dito, talagang nakabaliktad siya kasi dapat nakaganyan yan siya. <laughs> So okay siya, gana siya. Balik na natin mga boss. Ito na ang ikabit natin. Ayan, tanggal na. Tanggal na yung wire. Ayun, oh. Kita nyo ba yan mga boss? Oh? Oh, hindi makita. Oh, ayan oh, yung ano niya. Yung lens niya, mayroong parang cloud sa loob. Ewan ko anong nangyari dyan. Kaya silaw na siya. Ito ang bago. Ayan nyo, clear masyado yung kanyang lens. Oh, kitang-kita sa loob. Ito, wire niya. Goods na goods na to. Yan. Kabit lang natin dyan para hindi mahulog. Tapos, balik natin.
Ayan mga boss, oh. Kailangan nakababa ito, ay nakaano ito, nakainggansa itong ano mo. Kasi i-reverse natin itong brake, kasi i-reverse natin siya para makita natin sa likod. Bilisan lang natin. Kasi hindi maganda na naka-reverse siya tapos hindi tumatakbo. For testing purposes lang ito. Reverse. Ayan. Oops. Ayan, reverse. Ayan na yung camera. Ayan na, malinaw na. Tingnan natin sa likod. Ayan oh. Malakas talaga yung ilaw niya mga boss. Maganda. Okay na. Salamat sa panonood. Patayin na agad natin to. Iinit ang ating ano nito. Goods na mga boss. Goods na. Shout out sa Dudong Commander natin dito. Hala mo na mga boss. Like, share, and subscribe.